At ganun din po, ang susunod din ay ang magbabahagi po sa uh, awit ay ang Lamao Church. Yun po. Then susunod na naman po ng ating uh, uh, kapatid na si Brother Michael para po sa kanyang bahagi para po sa health lecture. Then ang susundan naman po niyon, ang magbabahagi po bago po magsalita ang ating butihing pastor na walang iba kundi si Brother David Jones. Then, ang susunod po doon ay ang mga theme song na ibabahagi naman po ng Bacobe Sisters. Then, ang susundan po niyon ay ang closing song atin, then ang closing prayer. So, tayo po ay nasa, lo- nasa loob ng ilang araw na po, mga kapatid. So, nasa uh, day twelve na po tayo, mga kapatid. Kaya purihin ng Panginoon na tayo patuloy na kasama sa gabing ito. At meron na lamang po tayo ilang araw. Oh, meron na lang po tayo ah, isang araw na huwag po natin paliban ito upang sa ganoon isang paba, biyaya at pagpapala ng Panginoon na ating matamo sa mga araw na nagdaan at ganoon din sa nalabi ng araw ng katapusan. Naway biyaya at pagpapala ng Panginoon ay maranasan natin sa gabing ito at sa mga susunod pang araw. So maraming maraming po salamat. Hayaan niyo po uh, kayo mapaglingkuran ng Limay Church sa gabing ito. Maraming salamat. Amen.
Kalakasan, ligaya at aking kanlutan. Dumating man ang problema, walang makapaghihiwalay, walang maikukumpara sa pag-ibig mo. Ikaw ang aking kalakasan, Gaya ang aking kanlungan. Dumating man ang problema, kaya ako'y iwalay. Walang maikukumpara sa pag-ibig mo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod ako sa harap mo, sasamba sa'yo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, ikaw ang lakas, at ligaya ko. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Sasamba sa'yo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, ikaw ang lakas, at ligaya ko.